Yan, mega mega love shoutout. Ito, nakalabas na naman si Kuya Au. Subukan natin hanapin si Lolo Itoy. Yan, Mami Oli, mega mega love shoutout. Merry Christmas. At kay Daddy Brian, Merry Christmas. At syempre, sa ating mga mami, mga daddy, shout out po sa lahat. Sa lahat na nagpaabot po ng papasko kay Kuya Au, Merry Merry Christmas. Dahil tayo yung update po namin kayo ngayon. Hanapin ko po si Lolo Itoy. Natapos na ang kwento. Ano po, Merry Christmas! Mga idol, nakita natin si Lolo Itoy dito sa bayan ng San Isidro, Pahain. Ayun siya, oh. Oh, isang cellphone natin. Ayan, nasaglit lang po. Tawagin natin si Lolo Itoy. Tatapon mo yung panipon. Tapon mo yung...
Hello.
Tapon mo na.
Kumusta?
Ano ba balita?
Ito, eh.
Ayan. Dito kayo sa liwanag.
Ako, eh.
Patayo.
Wala na ako, eh.
Ano ba?
Naalala ko, eh.
Ano ba ang balita?
Ito, wala pa akong balita kay Kon. Saka ako na eh.
Ah.
Pinupunta niyo si sister.
Okay, paano ba? Eh, aya,
Ito, kumusta?
Eh, pupuntahan ka namin sana ngayon eh.
Oh.
Saan ka ba papunta ngayon yan?
Punta ko ng kwan, San Antonio.
San Antonio?
Oo.
San Antonio? Kalayo naman, San Antonio.
Ate, kumusta po? Oh. Merry Christmas, Happy New Year.
Bumaba ka?
Naalala ko po, eh, naalala ko po kayo. Yung binigay sa akin yung vlogger, bisikleta.
Kaya nga, eh, paano ba nangyari sa bike? Kukunin natin eh. Papagawa ko eh.
Ha? Hindi, ko na lang, eh, tatanggal ko yung mga gulong. Saka, pagka natanggal na, ayun, makakabit tayo ng...
Eh, hindi, idadalhin ko nga sa gawaan, pagagawa sana, sabi ng sponsor.
Hindi, gulong, pwede baklasin niya eh.
Ah, hindi, babaklasin ko na lang po yung mga gulong.
Oh.
Ano na lang po.
Oh, eh, paano natin mababaklas? Eh, sana natin pagagawa.
Ay, pagka, ko na lang po, ganun lang. Kung ako eh, siswerte, ano, teka nga eh.
Eh, nakausap ko yung asawa ninyo, si Nanay.
Ah, yun.
Nagpunta ka.
Ah, nagpunta raw po ba kayo? Punta raw nga po kayo.
Tuloy mo lang. Eh, kung sakasakali nga ba na doon ka na lang tumira sa kila misis mo doon, bakit ba ayaw mo?
Ay, ayoko po. Hindi ko magkasundo yung mga bayo ko.
Ala na, mababait naman yung mga bayaw mo.
Kahit na ako, hindi po. Eh, ayoko, eh, Hindi.
Eh, kesa naman doon sa kalagayan mo doon.
Eh, Sa ika nga, doon nga po, eh, tama, nakatulong na ako sa bahay niyan. Pero kung lilipat pa ako sa kwan, sa mga bayo ko ron, lupa ng bayo ko yun eh. Eh, gugulo lang po buhay. Ayoko.
Okay naman daw doon eh.
Ay nako, nagsasabi lang po sila. Eh,
Ayan, Mami Oli, nakita namin yung Ayun yung bike niya, oh.
meron po ako. Maraming salamat.
Ayun yung bike.
Salamat.
At
Merry Christmas, Happy New Year, Mami Oli.
nakita namin dito si Lolo Itoy.
Opo, yung Pasko, tsaka bagong taon, naalala po kayo, Mami Oli.
Saan mo dadalhin yung goma?
Happy New Year. Dito sa San Antonio ng Papaya.
Malayo yon.
Medyo malayo po. Pagka na lang po, saka na lang tayo ay, magkita at nga eh.
Eh, hindi eh. Eh, umuwi ka na.
Pag-iisipan ko rin yung buhay ko, sarili ko.
Magkano, magkano yung goma?
Ha?
Magkano yung goma?
Ah, goma. Eh, 50 ko, benta ko ito 50.
Hindi, lahat na yon. Magkano yon?
Ha?
Magkano lahat ng halaga ng goma?
Eh, nakakaya naman po yung ayoko, bibigyan ko na lang po kayo.
Hindi, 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 hindi. Oh, kinig ka lang.
Bibigyan ko na lang.
Hindi ako manghihingi.
Ah, bibigyan ko na lang po kayo.
Magkano, hindi nga, magkano yung pagbibilan ng goma na yun sa pag-deliver mo?
Mga kwan po yun, mga 150.
150. Kaya layo-layo pa nung San Antonio.
Saka tutuloy ako ng KC1.
DC1 pa, ayun yung bike niya.
Oo. Ako yung pinsan ko eh.
So, may tato. Babayaran ko na lang. Para makauwi ka na.
Ah.
Kumain ka na ba?
Eh, kumain na po.
Saan?
Yung po tatlong bitis po na yun, yun po, yun.
Ay, magkano yon?
Eh, bigyan niyo lang po ako pang, eh, pamasko lang po, pamasko.
Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi ko kailangan ng
Eh, hindi, eh, ayoko po.
Kailangan ng goma.
goma. Tinatanong ko lang kung magkano yung goma mong dala-dala ngayon.
Eh, ayoko lang. Eh, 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 pagka sa inyo po, eh, hindi ko po babayaran.
Hindi.
Ayoko.
Magkano ba yung deliver mo sa goma na yon?
50 ko isang bitis, benta ko.
50, eh, ilang bikis yon?
Bali ko po, eh, tatlo. Hindi kasama.
O, iuwi mo na. Babayaran ko ng triple. Umuwi ka lang ng Gapan. Oo nga. Tara, kakain tayo tuloy sa Jollibee ko. Makakain muna.
Huwag na lang po, ganun lang po natin.
Ha?
Wala lang ang usapan natin. Pagka ako, gagawin na lang ako sa pangkuan. Saan ba po?
Eh, hindi na. Huwag niyo na akong hanapin. Eh, hindi, okay lang
O
Mahirap kami hanapin,
ako.
kaya kay Bak, o kaya kay ate.
mahirap. Ang ate ano?
O, doon sa may patubig,
Patubig.
Bihira lang kami pumupunta doon.
yun, gano'n na lang.
Kung sakasakali.
Oo.
Ay, magandang hapon po. Kaya, yun, Mami Oli. Doon po kay Ma'am Krista ng Canada. Eto, nakita namin si Lolo Itoy.
Eh, nakita po ako. Ito po ako. Salamat po. Sa Mami Oli, salamat po.
Kaya lang eh,
Krista ng Canada.
Krista ng Canada.
kaya lang nga, eh, yung bike mo eh, sira-sira na.
Tagagapan no, hindi. Tagagapan ko.
Ba't sinira mo yung ano mo?
Titinda ng goma.
Yung,
Yung bike mo, hindi naman po pwedeng biyaheng malayo yun, yung may sidecar. Ano ba nangyari?
May kasi yan, binigyan namin.
Ano ba talaga yung nangyari? Nangyari sa bike?
eh, palit din po yung mga gulong.
O, tapos,
Kaya babaklasin ko mga isang araw. At
hindi, palagay mo, paano kung nasira yung gulong?
Eh, nabutas.
Paano nabutas naman?
Manipis. Ganun.
<laughs> Bagong bili, manipis, mabubutas.
Oh, manipis na po. Hindi sa kinukuha ko, tatapat ako talaga.
Bagong bili lang eh. Ah.
Eh, siyempre, pagka kasa ka, kung gagasgas yun, di po ba? Oh, di ninipis yung, ninipis yung ibaba kanila eh.
Huwag kayo maingay.
Ayun, hindi po sinasabi ako namimito sa local, ganun, hindi po.
Ah.
Ay, papasalamat po ko, binigyan ko. Kaya numipis na po.
Hindi nga. O, tara, Sumama ka na sa amin pa uwi, bibili natin ng bagong gulong. <laughs> Ah. Ano? Yan, teka lang po. I-back natin camera. Delivery, paano ba? Hindi, lapit ka rin. Hindi ikaw. Yan, kaya atras mo. O, halimbawa na ano, uuwi ka na, sasama ka sa amin, o maglalako ka ng goma.
Eh, di, kung kinukuha ko ko, di, kukuha ko.
Para maipagawa sana.
Bumili na lang. Eh, dito sa Patobi kay ate, ha?
Ah,
Pupunta ako, nagbabaklasin ko yung mga gulong.
Iwanan nyo ron.
Oo, yun.
Hindi, yung buong bike, itulak mo ron. Wala ko. Para makita
Ay, eh, bakit yung
Hindi, pagagawa ko ng buo. Basta
Hindi, wag na po, wag na po. Ako na lang po. Ako na lang po.
Hindi, papagawa ko na. Para makatulong ko sa iyo.
Ako na lang po, ako na lang.
Papagawa natin.
Salamat po ako.
Ay, tingin ka sa camera. Mamasko tayo.
Merry Christmas, Happy New Year po.
Ay, sino ba to?
Babista.
Hello?
Hello.
Ay, sino pa rin?
Hello po na.
Sino sa kayo? Grabe po eh. Hello, hello.
Hello. Mamista. Mamista. Kumusta po? Kumusta po kayo?
Bigyan namin ng sidecar eh.
Kaya po nagbigay po sa akin ng sidecar eh. Ando po ako na po tatanggal ng mga gulong saka yung rim. Eh tatanggalin ko yun. Eh sabi po ni ate, ni kuya, eh sasakay daw sa kon, eh huwag na kako, doon na lang. Ako na ang tatanggal. Kaya kong tanggalin.
Itulak mo yung bike mo dito. Bibigyan natin. Ayan, Mami Oli in Canada, Daddy Brian ng Canada, mega love shoutout. Kay Ma'am Krista ng Canada, ano siya, Canadian, English. Hindi ko kaya mag-English. Pero Merry Christmas and Happy New Year. At salamat, salamat po ng marami. Ayan, Mami Oli, salamat po. Kakain sana natin ng Jollibee si Lolo Itoy. Nakita namin dito na sa ano na, Pahain. Pupunta raw siya sa Santa Rosa.
Ayan. Bali, magkano yung halaga niyan?
Ano po, bigay ko na lang po.
Hindi.
Ay, ayoko po.
Hindi namin kailangan.
Hindi, hindi. Lolo Itoy, hindi namin kailangan yan.
Hindi namin, magkano yung pagbibilan ng goma na yan?
Ay, huwag na po. Ay, Merry Christmas na lang po. Happy New Year. Huwag na po. Sabi ko po sa akin bisikleta. Eh, salamat po.
Lapit ka rito.
Salamat po.
Di ba lalapit? Di ba lalapit?
Ay, ayaw na, ayaw na.
Lalapit na lang. Opo, yun na po sa akin sa binigay niyo po sa akin.
Ngayon, bibigyan ka namin ng pamasko. Kumain ka sa Jollibee.
Ay, huwag na po. Huwag na po.
Ha?
Ayoko po. Ayoko.
Ayan, Ma'am Krista, ito.
Ayoko po. Ayoko.
Ito yung pamasko ni Ma'am Krista. Napanood yung video. Pinabigyan ka nito. Kaya lang, baka ilaglag mo lang naman. Ayan, lapit ka, pasalamat ka.
Maraming po salamat po sa binigay niyo po.
Krista, Ma'am Krista, tsaka si Mami Oli.
Ma'am Krista. Maraming salamat po sa binigay po sa akin.
Si Mami Oli. Mami Oli din.
Salamat po na pamasko.
Mami Oli.
Happy New Year.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Kay Mami Oli.
Ha?
Mami Oli in Canada.
Mami Oli, salamat din po sa binigay po sa akin. Dahil po, nakikita niyo po, papasalamat po ako. Salamat po.
Ay ngayon, uwi na ikaw. O, di-deliver mo muna yan.
Po, delivery ko.
Baka may order sa kanya.
Huwag muna, ako na, kami na, ako na magpapagawa ng gulong.
Ayaw mo na, ako na, ako na.
Ako na magpapagawa ng gulong.
Ako na po. Salamat po.
Naka-play ba?
Tabi mo, itabi mo, baka mahulog yan, ha?
Thank you. Salamat.
Ayan.
Oo.
Ako na bibili ng gulong ng bike.
Ako na po.
Kuya Itoy, baka naman malaglag. Ilagay mo sa bag mo.
Mahulog, tabi mo. Tabi mo na lang.
Oo.
Baka mawala pa.
Salamat po. Ako na po bibili ng gulong, pambili ko na rin. Salamat po. Salamat. Thank you. Merry Christmas. Happy New Year. Habang buhay, magkakasama po tayo. Sana po, huwag tayo pabayaan ng Diyos.
Sige, ingat ka. Ayun.
Salamat po. Amen.
Yan, Mami Oli at Ma'am Krista ng Canada. Salamat po. At dito namin nakita sa highway, pahain na.
Mami Krista ng Canada, salamat po.
Itong si Lolo.
Salamat po.
Yan.
Mami Krista, salamat po. Binigay niyo po sa akin pamasko.
Paano biyahe? Opo, biyahe ka na. Sige.
Di na, deliver mo na yan,
Opo, biyahe na po ako. Salamat po.
Okay na.
makaabutan ka pa wala.
Bukas yung mga gulong ng bisikleta, dali mo kay Mami Connie.
Sige, baklasin mo.
Babaklasin ko yung kwan.
Magagawa natin.
Salamat po ha. Te.
Sige, sige.
Kumain ka ng masarap ha.
Ingat ka, mag-ingat.
Opo.
Kumain ka ng masarap dyan sa pinamaskuhan mo, ha.
150 pe.
Sige.
Salamat po.
Sige.
Merry Christmas.
Deliver mo na.
Happy New Year. Order lang yun eh, order.
Lager po kayo. Ano?
Kaya po.
Sige.
Salamat. Bye-bye.
Ano, paano naman KUYA AU Vlogs para ayan, ito si Kuya, baka mapanood tayo. Huwag mo kang ng camera.
Yan, ah, Kuya AU Vlog 04, yung aming channel.
Baka po sakaling mapanood natin sa ano.
Ayun, kanina may bumati sa akin, hindi ko nakilala, yung binigyan namin ng sidecar. Sidecar na motor. Ayan. Ayan, magpapathank you muna. Mga pangit na pangit. Ayan, Mami Oli, Ma'am Krista ng Canada, maraming salamat. Ayun, magbababay-babay na kami. Bye-bye.